Kasi hindi pwedeng magsagawa ng sala na walang wudu. Katulad kanina, may nagtanong sa akin. Sabi ni Ustad, nagsala ako, sabi niya, kahapon. Nagsala ako kahapon ng walang wudu. Nagsala ako kahapon ng walang wudu. Naalala ko ngayong araw na hindi pala ako nakapagwudu. Pero tapos na yung sala. Papalitan ko po ba yung sala na isinagawa ko kahapon? O tanggap na po yung kasi po hindi ko naman po alam na hindi ako nakapagwudu. So ang sagot, hindi po tanggap ang sala. Hindi tanggap ang sala. So ano ang dapat kong gawin? So ang sagot, ang dapat mong gawin ay magwudu ka at palitan mo yung sala kahapon. So pangalawang tanong niya, papalitan ko ba, Ustad, ura-urada? O papalitan ko kung kailan din yung oras na nakalimutan ko yung sala? Kasi may mga ganun na paniniwala na kapag duhur ang nakalimutan mo, papalitan mo rin sa oras ng duhur. Yun ang akala nila. Mali po yun. Ang pagpapalit ng sala ay sa oras na naalala mo ito. Naintindihan? Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Man nasiya an salatin aw nama anha, falyusalliha idha dhakaraha, fala kaffarata illa dhalik." Kapag nakalimutan mo yung sala, o kaya ay natulugan mo, o nagkamali ka dito, at hindi siyempre natanggap, at pagkatapos ay nagising ka, o kaya ay naalala mo, ay palitan mo ito agad sa oras na naalala mo. O sa oras na nagising ka. Basta naalala mo yung sala, palitan mo agad, agad, ang sabi ng propeta, agad. Falyusalliha. Inutusan kang falyusalliha. Inutusan ka niya na palitan mo at isala mo agad. Fala kafarata illa dhalik, dahil walang kabayaran, ibig sabihin, hindi ka mapipiyansa kasi may kasalanan kapag hindi mo siya pinalitan agad. So, palitan mo agad. So, ang gagawin mo, magwudu ka uli. Ano yun?
Masasabi ko sa ano, pa-accept daw po.
Nako, nakalabas ako. Paano siya maka-accept? Wala, lumabas na ako sa ano.
Lumabas ka na?
Sabihin mo na lang, punta na lang siya sa ano, sa live ko. Sa live na lang. Sa Facebook page ko na lang. Kasi wala, lumabas na ako eh. Hindi na maka-accept yung ano, di ba, mga member. Okay, pasabihin mo na lang sa live na lang, punta na lang sa live ko kasi wala na, umalis na ako. Okay. So, hindi tanggap ang sala kung nakalimutan mong magwudu. Maging ang wudu ay naalala mo sa oras na nagsasala ka, puputulin mo sala. O naalala mo, after ng sala, uulit ka pa rin magsala. Okay. So, ito'y pag-aralan natin yung tatlo na yan, mga kapatid. So, unang pag-uusapan natin dito ay ang wudu. So, ang wudu, anong ginagamit natin sa pagwudu? Tubig. Kaya naman, dahil tubig ang pinag-uusapan natin, pag-uusapan natin ang mga uri ng tubig. Pagkatapos ng wudu, Ang pag-uusapan natin ay ghusl o pagligo. Anong gagamitin? Tubig. Pag-uusapan pa rin natin ang tubig. Pagka pangatlo ay tayammum. Ang tayammum, ano yan? Walang tubig. So nakahiwalay yan. Ibig sabihin, labas na siya sa tatlo. Kasi wala nang tubig eh. Naintindihan? Okay.